Bossing ko, yan, magandang umaga. Yan, good morning sa inyo mga bossing ko. Magandang umaga, Papa Tams, it's opening time. Yan. Umaga tayo ngayon mga bossing, dito tayo sa may clip and hanger sa Cubao. Uh, alam ko last day pa ito nag-new arrival, last, last day pa. You know, update lang tayo pero dami pa namang solid shoes dito mga bossing ko. Ah. Yan, good morning sa inyo mga bossing, mga kapapatams dyan. Inumaga tayo dahil uh, nakasikwa tayo ulit ng day off. Pero bago ko umpisan yung vlog mga bossing, wala nating intro-intro ha. Uh, hindi pa nakasubscribe, please subscribe YouTube channel, Papa Tams T V. Pindutin niyo yung bell button bossing para updated kayo sa mga bago kong vlog katulad to. New arrival, clip and hanger sa Cubao. Ang um, pinaka ko lang to bossing, landmark niya lang, tabi lang siya ng K F C, R C B C at saka yung pana. Ah, uh, wala siya ng Pure Gold, parang building na siya ng Pure Gold. No, building na siya ng Pure Gold, harap lang siya ng Ali Mall. Yan mga bossing, yan ang pinaka-landmark niya. Umpisa natin, let's go. Bossing, solid to na ako, no? Uh, Air Force One. Air Force One, yan nga lang yung hilalim niya. Diba? Presyo ito is one thousand eight hundred eighty. New arrival pa tayo mga bossing, ang sulpad niyan dyan. Pa big size to. Check natin ang price, ang size niya. Size twelve siya dito. Baka matripan nyo lang. Ulit yung clip and hanger sa Cubao, new arrival, ito yung partner niya. Ayan, ganun din issue niya. Yun lang issue niya, pero sulpad niyan dyan pa. Hanapin ng big size din ulit, size nine, you know. Sorry, kung pala ito. Uh, Stan Smith. Yan pang ilalim. one thousand, one thousand five hundred. one thousand five hundred siya. Ito may itong Adidas. Yung Adidas na one thousand two hundred na siya. May dragging rin ilalim niya. nine point five dito sa may Adidas. Di kita sole separation. Wala pa naman naman nakita. Yan lang pinaka-issue niya, yung dragging sa ilalim kasi nga okay-okay source tayo. Normal na sa okay-okay yan yung mga ganyan. Ayan o. Ito yung partner niya. Mga bossing, baka matripan nyo lang ito. Ah, uh, anong size ito? Size eight point five sa Kyrie. Yan, one thousand two hundred eighty. Yan, mababa lang yung dragging niya. Tukla, punit, wala pa naman ako makita. Pwede ba ito pang forma? Araw-araw natin, pamasok sa trabaho, ayan o. Wala pa naman siya tukla, punit. Diyan pa yung sulpad niya. Simpleng Vans lang, baka matripan nyo itong itong simpleng Vans. Yan, size nine and a half siya. And then, one thousand two hundred. Yan, meron pa naman siyang sulpad, no? Ang issue na talaga ng mga Vans, kung di mabakbak dyan sa may kanya, yan, may mga context sole separation. Yan ang pinaka-issue niya. Yan o, may mancha. Pero tukla, punit, wala pa naman pang ilalim. Wala rin siya ganong pudpud. At pero ditong, ano ito? Pila.
Size ten siya. Ayan, size ten. Pang ilalim, six hundred eighty lang oh. Pila, pang araw-araw, pumasok sa trabaho. Pwede na rin pamorma sa taong di maselan. Sulpad yan dyan pa. Di kita sole separation. Wala pa naman. At meron itong, ano ito? Ayan, pang araw-araw lang natin. Ito, one thousand two hundred. And then, ang size nito, size six point five. Yan, pwede siya sa, ah, eight point five, sorry, eight point five. Sulpad yan dyan pa. Goods pa nito, pang ilalim mo. Babaw lang yung dragging niya. Pwede itong Air Max two seven zero na size fourteen. Big size to. Laki ng size, oh. Pang ilalim mo. one thousand eight hundred to, drag heel drag. Minimal na siya mga bossing. Yan. May punit na rin siya dyan. At itong triple black na Adidas. Ano size ito? Size eleven. Yeah, one thousand eight hundred eighty. Sulit pa siya, oh. Nandiyan pa yung sulpad niya. Tuklap punit, wala pa naman. Adidas, simpleng Adidas lang. Yan lang yung three lines siya, oh. Napakaliit lang. Size eight siya, pang basketball. Yeah, sulit pa nito, oh. Sulpad niyan dyan pa. Tuklap, punit, wala pa na. Wala akong may nakita ang presyo dito. Ito yung arrival po siya mga bossing. Check natin yung partner niya. Baka andun yung presyo niya. Ulitin ko. Ay rin natin dito sa may clip and hanger sa Cubao. Yan, parang one eight siya. Yan, one eight nga siya, no. Sulit pa nito. Pamor, ah, may konting sole separation lang pero di ganong halata. Yan, another Adidas na big size. Yan, oh. Size ten siya, oh. Hanggang eleven, may kabigata siya. one thousand two hundred eighty. Tuklap, punit, wala pa naman. Diyan pa naman yung sole pad niya. Ito, may itong New Balance na size ten din siya sa New Balance. Yan. Yan pa yung ilalim, may dragging, may dragging na rin siya, oh. Yan, seven hundred eighty pangharabas. Pero ditong Nike. Nike na ito. Ano size itong Nike nito? Yan, size nine and a half sa Nike. Yan, one thousand eight hundred yata ito. Parang one thousand eight hundred nga siya kasi sulit pa siya, oh. Kulang siya sa laba. Sulit pa dyan, dyan pa sa cleaner, wala pang punit. Ganito siguro itong colorway niya. Parang medyo dumihin na talaga, no? Pero sulit pa siya, eh. Wala pang mga tuklap, wala pang mga punit. Ayun, may Superstar dito. Superstar. Size ito, size nine and a half. Ang ganda ng Superstar, oh. Yan ang pang ilalim mo. one thousand four hundred siya, new arrival. Dito sa may clip and hanger sa Cubao. Sulit pa siya. Na Superstar, pwede pa yung pamorma. Ito Air Max dito na size ten point five. Napakagaan. eight hundred eighty lang siya, oh. Ah, mababaw lang dragging niya mga bossing, ah. Sa cleaner niya, may konting punit, sulpad niyan dyan pa. Tuklap, punit. Wala pang ganda ito pamorma. eight hundred eighty lang. Naka new arrival pa. Sa clip and hanger sa Cubao ito yung partner niya, oh. Goods pa siya, oh. Wala pang tuklap, wala pang punit yun, oh. eight hundred eighty, new arrival. Meron itong Puma. Uh, size ng Puma is size Yan, eight point five. Yung pangilalim, may dragging rin siya. seven hundred eighty. Yung simpleng pamormal lang. Mga size eight lang ito siya mga boss. Yung pangilalim. Yan, one thousand eight hundred. Solid pa to. Tuklap punit, wala pa naman sulpad yan dyan pa. Size eight dito sa may drop step na Adidas. Solpad. Walang solpad pangilalim. one thousand four hundred. Wala rin ganun dragging. Yan, goods pa siya. Isa pa ditong simpleng pamorma na size. Itong isa ito. Ayan o. nine hundred eighty lang oh. May dragging na siya. Mababaw lang yung dragging niya. Yan, tuklap, punit, sole separation. Wala pa naman sole pad yan dyan pa. Yung sapatos to. Yan, may punit. Yan, tansya ko bossing, mga size nine point five siya dyan. May kalakihan na. Puma dito, pang araw-araw na natin na size eight sa Puma. Wala pang ilalim oh. Wala siyang ganun punto. Maganda pa itong Puma nito. Sole pad yan, dyan pa tuklap, punit, wala pa naman. Check natin yung partner niya. Baka andun yung presyo. Wala tayong may nakita ang presyo yun. Oh. one thousand two hundred yata ito. Ano? one thousand two hundred eighty. Eh, uh, Kyrie. May Kyrie dito. Baka magustuhan nyo lang Kyrie bossing. Mga pangharabas lang natin sa court, no? Sabi ko, kung di ka masilan, pwede rin siya pamorma. Yan, oh. one thousand eight hundred eighty, may dragging na rin siya. Sol pa dyan, dyan pa. Tuklap, punit, wala pa naman. Ang ganda ng colorway nito. Size ten siya, oh. Pangilalim, sulit pa. one thousand two hundred eighty na siya. Tuklap, punit, wala pa naman. Size eleven dito, laki pa lang ito. one thousand three hundred, oh. Nike triple white. Sole pa dyan, dyan pa. Ito, ah, uh, itong Jordan na size eleven na jump pan mga bossing. Ang ganda pa nito. Dikit ang sole separation, wala pa naman. Goods pa nito. Pangilalim mo, three thousand eight hundred siya. New arrival. Sulit pa kasi siya, no? Kaya medyo pricey siya. At ito tong pang araw-araw lang natin na sapatos na size forty-two. Yan, magkano ito? Goods pa pangilalim yun. Wala ganun pudpud, oh. Parang nasa one two rin siya. Yan, tansya ko mga size eight. Yan, size eleven to ulit na Ultra Boost dito. Tuklap ulit, wala pa naman. Pangilalim mo. Wala siya ganun pudpud, one eight siya. Itong Puma, nine point five. Ang ganda ng Puma, oh. Yung mga konting sole separation lang. Yan, four hundred fifty lang siya. Yung pangilalim mo. Baka matripan nyo lang, four hundred fifty. Yan, size nine point five dito sa may clip and hanger sa may Cubao. At meron triple white dito na Adidas. Adidas dito. Big size dito, mga size twelve yata ito. Ang laki, oh. May dragging rin ilalim. one thousand one hundred siya. At isa pa ditong, yan, Nike Monarch. Size twelve din siya, big size. Ang daming big size, pangharabas lang natin mga boss. Pangilalim, may dragging rin siya, one thousand four hundred. At meron tong ASICS. Ang ganda ng color ng ASICS, oh. Size eleven siya, oh. Flat shoes. one eight siya. Pangilalim, may dragging na rin siya. Solba niyan, dyan pa. Yan, tuklap, punit. Wala pa naman ako may nakita. Ulitin ko bossing yung mga maliliit na issue din natin mapansin, no? Ang, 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 ang kadalasan lang mapapansin natin, yung sintas, sulpad, tuklap, punit, pangilalim, may dragging. Yan lang kadalasan natin napapansin. Pero yung mga liliit, katulad na ganito, no, bihira natin, bihira natin makikita mga ganito. Yan, size nine dito sa may Puma.
R S system. Yan, pangilalim. one two lang siya oh. Sulpa niyan dyan. Patok na punit, wala pa naman mga boss ah. White ito, Air Max ninety-seven. Oh. Ganda ng color niyo. Naka off-white. Ito baka matripan nyo lang ito ha. Ulitin ko, clip and hanger sa Cubao. Ang new arrival. Yo, ah, two thousand two hundred. Sulit pa ito. Naka off-white. Yun, oh, sulpa niyan dyan pa. Malinis, ready to use na lang siya. Tansya ko ang size niya, size eight point five. Yan ah. Ulitin ko, clip and hanger sa Cubao. Ang Adidas, so size ten siya. Pangilalim ah. Mababaw lang dragging niya, one thousand three hundred, one thousand seven hundred new arrival. Sulpad niyan dyan pa. Di kita sole separation, sole, di kita sole separation, wala pa naman. Maka naghanap ka na itong Nike. Size nine siya. Yan, eight hundred eighty lang. Yan, may dragging na rin ilalim niya, sulpad yan dyan pa. May mga konting sole separation lang. Itong J four na naka off-white. Solid pa nito. Ang size ito is size ten and a half siya mga boss. Sulpad niyan dyan pa. Tukla pulit, wala pa naman. Malinis, ready to use na lang siya. Pangilalim mo, wala rin siya ganun pudpud, three five. Ulitin ko, new arrival pa mga boss, kaya medyo pricey pa siya, no? Sana pag sale makita natin to. Solid nito. ten point, check natin ng maayos yung size. Ayan, meron itong J four na naka off-white. Ang size nito siya, size twelve point five. Ang laki. Yan, para sa mga big size na twelve point five dyan. three thousand five hundred new arrival, pero solid pa nito. Pangilalim, wala rin siya ganun pudpud. Di kita sole separation, wala pa. Malinis, ready to use lang, sulpad, andyan pa yung sulpad nyo. Yan, baka matripan nyo lang ha. Uh, clip and hanger sa Cubao, naka new arrival. Sana pag sale, maka-, makita pa natin ito kasi napakasulit pa itong J four nito. Itong magandang Nike dito. May mga konting dikit siya pero sulit din may pagkadikit niya. No? Hindi rin ganun halata. May sulpad pa siya. Ang ganda nito. Pangilalim mo. Wala rin ganun pudpud. one thousand five hundred new arrival. Yan, size ten siya dito. Baka matripan nyo lang ito. Pwede itong Mizuno. Naghanap din yung mga Mizuno sa mga player natin na size. Yan, eight point five sa Mizuno. one thousand two hundred eighty. Toe drag, heel drag. Minimal lang at meron itong ganda ng colorway nito. Bihira lang itong colorway nyo. Size nine point five sa Ultra Boost na Adidas. Ah, nine hundred eighty lang siya. Pangilalim mo na rin siya ganong pudpud. Oh, isa pang Nike dito. Ganda ng colorway. Oh. Oh, two thousand eight hundred. Napakasulit pa nito. Size nine siya. Tuklap, punit, wala pa naman. Ano, pangilalim, wala rin siya ganong pudpud. Ulitin ko, bossing, medyo pricey pa kasi naka new arrival dito sa may clip and hangers ko ba. Ito, meron itong, ito, pang araw-araw lang natin. No? Ganda pa nito. Ito, baka nasa one two o one five dito siya. Sulit pa ito. Pakaliit ang presyo. Parang eight hundred eighty. eight hundred eighty pero sulit pa siya. Oh. Tansya ko lang mo, bossing, mga size eight lang. Pang araw-araw lang natin. Pamasok sa trabaho pang motor-motor. Itong J eleven, baka matripan nyo lang. No? Yan o. J eleven, baka matripan nyo lang ng size nine. Sulpad yan, dyan pa. May tuklap na rin siya, oh, yung pangilalim. Oh. Yan, ah, nine hundred eighty, size nine, J eleven. Skechers dito. Baka matripan nyo itong Skechers. Small size, size eight lang siya. Yan, oh, seven hundred eighty, may pudpud na rin ilalim.
Isa pa ditong Nike. Yan, uh, nine hundred eighty lang siya. Walang tiketa mga boss. Tansyahin na natin ang size eight point five to nine. Pwede pa ito pamorma, pang araw-araw, pumasok sa trabaho. At New Balance. Matripan nyo itong New Balance na ito. Yan, one thousand two hundred. Yan, sulpad niyan, dyan pa. Pero mukhang iba na yung sulpad niya. Pang ilalim, wala rin siya ganun dragging. Check natin yung partner niya, di ko makita ang tiketa. Yan, ulitin ko bossing, clip it na hanger sa may Cubao tayo ha, new arrival. Size eight dito sa New Balance, pang ilalim. Wala rin siya ganong pudpud. Isa pang Mizuno dito. Mizuno na size nine point five sa Mizuno. Andiyan pa yung sulpad nyo. Pang ilalim mo. Uh, one thousand four hundred siya. Tukla punit, wala pa naman. Diyan pa yung sulpad niya. Size eight point five sa Adidas, baka matripan nyo lang. Pang araw-araw lang natin. Pangharabas, pang motor-motor lang natin. Ah. Equity na Adidas, pang ilalim. Uh, one thousand two hundred eighty na siya mga boss. May dragging na rin siya pang ilalim. J four dito. Ang laki ng J four, size twelve. Oh. Sulpad niyan dyan po. Yeah. Tukla punit, wala pa naman. Baka matripan nyo lang ha. Pang ilalim mo, three thousand five hundred. Wala rin siya ganun dragging. Yung goods pa siya mga boss. Sa pang Nike dito, pang araw-araw lang natin. Kulang lang siya sa laba. Size ten siya. Pang running shoes, pang harabas. Pang ilalim, nine hundred eighty. Yeah. May dragging siya pero mababaw lang, no? Kunti lang dragging niya. So, Westbrook na ito, muntik pa natin malampasan ito si Westbrook. Size nine point five dito sa Westbrook na ito. Ang ganda ng colorway niya. Yung nga lang, putiin. Alam mo naman si puti. Medyo dikit. Yan, two five siya dito. May dragging siya. two five. Then naka new arrival pa. nine point five siya. Baka matripan nyo lang. Westbrook, Jordan. Yan, medyo pricey pa dahil naka new arrival tayo mga boss dito sa may clip and hanger sa Cubao. Hmm, ato Under Armour. Pakasimple lang oh. one thousand five hundred siya, may dragging. May dragging siya konti lang. Tukla, punit, wala pa naman. Check natin ang size niya. Ito, meron daw Under Armour na eight point five. Ang ganda pa nito oh. Pakagaan ng Under Armour. Tukla, punit, wala pa naman pang ilalim mo. Wala siya ganong pudpud ah. one thousand five hundred. Dragging niya mababaw lang. And then itong J four. Ano, J four na naka off-white siya ulit oh. Ay, wala na. Ayan, off-white nga siya. Off-white. Tiketa niya, oh. Birado rin tiketa niya. Pudpud, ah, wala nang tiketa. Sulpad niya, dyan pa. Ayan, pang ilalim, two thousand eight hundred. Wala rin ganong pudpud. Tansyahin ko lang mo boss, mga size nine siya. Ah. Ayan oh. Baka matripan nyo lang to ha. Ah, medyo pricey pa dahil new arrival. Clip and hanger sa Cubao tayo ha. Tukla punit, wala pa naman. Ganda pa sana ito. Baka matripan nyo lang, naghanap kayo ng itong sapatos. Itong simpleng Nike lang, pang araw-araw lang natin, pangharabas. Ano size ito? Size eight point five lang siya. Yan. eight hundred fifty. Itong Air Max dito, size eleven siya. Yan o. one two, may, may dragging rin pang ilalim. one thousand eight hundred, sulpad niyan dyan ba? Wala na siya sa laba mga boss ha. Isa pang Adidas dito. Adidas na size eight. Yan, may dragging rin yung ilalim niya. Magkano to? Wala tayong nakita ang presyo dito. Sulpad niyan dyan pa.
Yan. Sa liner niya may punit. Pangarabas lang, baka nasa one thousand below lang yung mga boss ha. Sapatos, bira lang to sa Opcan Camel. Bira to sa ukay-ukay itong Camel nito. Size ito, size forty-two siya. Ano. Solpa niyan dyan pa. Tukla punit yan. Wala pa namang pangilalim. Yan, seven hundred eighty lang siya mga bossing ha. Baka matripan niyo yung Camel. Size ten dito. one thousand four hundred, marumi lang siya pero wala ganun dragging. Solid pa itong Under Armour ko nito. North Face nito. Tukla punit, wala pa naman. Sulpad niyan dyan pa. Ganda ng color itong Mizuno na ito. Baka naghanap yun ng Mizuno. Ang size nito. Size ten siya. Euro forty-three. Yan. one thousand two hundred eighty. May babaw lang dragging niya. May dragging siya pero mababaw lang. Size ten. Tukla punit, wala pa naman mga bossing ha. Pero kung sakali mo gusto nyo lang, uh, check nyo na mabuti ha. Ito. Goods pa siya. Ang ganda po ng colorway nyo. Pangilalim mo. Wala rin ganong pudpud. At meron tong Nike dito. nine flex na size eleven. Wala siyang sole pad. Na pangilalim. May dragging na siya pero mababaw lang. six hundred fifty. Pang araw-araw natin, pangharabas, pamasok sa trabaho, pwedeng pwede pa yan. Size ten sa New Balance. Ang ganda nitong New Balance nito. Yan, sa mga nakakaalam na ng New Balance. Size ten. Sole pad niyan, dyan pa. Tukla, punit, wala pa ng pangilalim mo. nine hundred eighty. Pwede nito pamorma. Sabi ko, kung di ka lang masilang, pwede nito pamorma. Malinis naman siya eh. Tukla, punit, wala pa. nine hundred eighty lang. Solid pa siya. New Balance, one five zero zero. Sa mga big size dyan na size twelve. Ganda tong Air Force one ito. Pangilalim. one thousand eight hundred. Yan. Pangilalim yan, pinakita ko na. May dragging na siya, mababaw lang din. And then yan. Sulpad niyan dyan pa. Tukla, punit. Ayun, sa upper, wala pang upper niyan, panglabas niya. Pero sulpad niyan dyan pa. Sa liner niya, may konting po. May konting punit niya sa liner niya. Pero para sa akin, solid siya eh. Ayan o. Pamorma, pwede pwede pa siya. Baka matripan nyo lang, clip hanger sa Cubao, new arrival. one eight dyan sa Air Force one na size twelve. Colorway nito. Puma. Trinomic. eight point five. Yan o. May dragging rin yung ilalim nyo. Wala tayong nakita ng presyo. Baka nasa one thousand below to siya. Ang ganda sana ng pangkanya pero sa ilalim kasi may dragging siya. Yun. Yan, baka nasa one thousand below lang itong mga bossing. Ang ganda na pa ng color oh. Tukla punit, wala pa naman. Sulpad yan dyan pa. Ang bossing, meron itong Air Max na pang babae. Pwede rin sa panglalaki pag kasukat nyo lang. Size eight sa lalaki, five point five sa, sa babae. Euro uh, thirty-nine point five siya. Ayan ang sizes niya mga boss. Ang ganda pa nito. Oh. Pag matripan nyo lang. Pwede sa babae, pwede sa lalaki. Pag matripan nyo yung kulay at kasukat nyo, pwede pwede ito. Tukla punit, wala pa naman. Sulpad yan dyan pa, pangilalim mo. May dragging siya pero mababaw lang. Ulitin ko, sign of usage yan. Okay, okay tayo. Bawal tayo sa maselan. nine hundred eighty. New Balance nito na ito. Ang bossing, meron itong New Balance sa seven eight seven. Sulpad yan dyan pa. Parang siya pang kwan, outdoor. nine hundred eighty lang. Marumi lang siya pero wala ganun pudpud oh. Yun oh.
Yun o. Sole pa niyan, jump pa. Sole separation, wala pa kami nakita. Caterpillar dito na naman to. Uh, eight hundred eighty lang siya yung pangilalim niya. Ang size ito is size eight. Sole pa niyan jump. Ang ganda pa itong Caterpillar to, solid pa. Wala pang punit, wala pang tuklap. Ito is small size na Vans, mga size seven lang siya. Yan, may kunting pudpud rin siya. No? Wala tayo, ayan, one thousand two hundred lang siya. Si Vans, may mga ang issue ni Vans, may mga konting sole separation siya dyan, tsaka kadalasan backback dito. Yan. Yan ang issue ni Vans. Ito baka naghanap nitong sapatos. Yan, nine hundred eighty lang siya. Size nine siya. Sole pa niyan dyan pa. Wala pa, wala pang tuklap pa. Punit wala pa pang ilalim mo. Wala siya ganung pudpud. Simpleng Skechers Ultra Go. Size to is size eight lang siya. Oh. Yan. Napakaliit lang. Pangilalim. Yan, may dragging na rin siya. five hundred eighty. Puma dito. Size seven. seven hundred eighty lang. Solid pa siya. Oh. Pamorma. Pwede pa ito pamorma. Malinis. Ready to use lang siya. Adidas dito na small size. Size eight sa babae. six point five. Uh, size eight sa lalaki. six point five sa babae. Euro forty siya. Yan. Sole pad niya. Iba na yung sole pad niya. Pero pang tuklap punit wala pa naman. Malinis. Ready to use lang pang ilalim. Yan. nine hundred eighty to. Drag heel drag. Minimal na siya. At pwede itong Adidas pang babae ang colorway. May mga tuklap nga lang siya. Yan. seven hundred eighty lang siya. Yan, size seven. Size seven to eight pang babae. Armor. Size eight siya. one two. Pangharabas lang natin mga boss. Pa, isa pang pangharabas sa court. Pamorma, pwede pwede pa ito. Magkano ito? Yan bossing, may itong size twelve dito na brick. Size twelve. Pangharabas, pamorma, pwede pwede po. Ito pa. eight hundred eighty lang mga boss. Yan. New arrival pa siya pero eight hundred eighty lang. Yan ang tama niya. Ang basketball pwede pa ito. Ulitin ko nga, kung di ka maselan, pwede pa ito pamorma. Size twelve sa mga big size dyan. Ito yung partner nyo. May sole pad pa naman siya. Ano. Wala pa naman siyang punit. Sole separation, may mga konti-unti lang. Yan siya sa ilalim. Yan. May gusto lang ha. Uh, eight hundred eighty size twelve dito sa may clip in hanger sa Cubao. Naka new arrival. Size ten and a half dito mga bossing. Baka matripan nyo lang itong Adidas nito. Pwede siya pamorma ha. Pwede pang araw-araw. Pwede pang basketball. Pumasok sa trabaho. Yan. Pangilalim, wala rin ganun dragging. eight hundred eighty lang. Naka new arrival pa ito. Para sa mga taong hindi maselan. Yan. Meron siyang dikitan siya dyan. May dikitan rin siya dyan. Oh. Sa may gusto lang ha. Uh, clip in hanger sa Cubao. Mga bossing ko, hanggang dito lang muna tayo. No? Uh, salamat sa pagsubaybay sa mga vlog. Ayan, baka minitripan lang kayo sa Netflix natin dito sa may clip in hanger sa Cubao. Magandang umaga lahat. Papa Tams, it's good morning time. Ayan mga bossing ko, hanggang dito lang po at maraming salamat sa pag-antabay sa mga vlog ko.